Huwag pag-usapan ang hirap ng sitwasyon ng ibang tao. Lalo na kung puro panghuhusga ang mapupuna mo sa kanila. Oo, madaling magsalita. Lalo't hindi ikaw yung nasa sitwasyon nila. Hindi man sila makaahon sa kahirapan ngayon, hayaan mo sila. Dahil binigay ng Allah ang pagsubok na yan dahil alam niyang kaya nila. Kaya nilang lagpasan. Magpasalamat ka kung dahil hindi ikaw yung nasa kalagayan nila. Dahil baka hindi mo kayanin yung hirap na pinagdadaanan nila. Lagi mong tandaan, bilog ang mundo. Baka dumating yung araw na ikaw yung makakaranas ng pinagdadaanan nila. At sila naman yung tatamasa ng ginhawa na meron ka ngayon. Kaya, huwag magsalita ng tapos.